Okay guys, so ito na yung kape ko. Yung isa sa bestseller nila. Ang ganda nga tignan. So quality. So bago natin kainin to, mag-pray muna tayo. Hi guys, Sir Chef is back for another Chibog Trip Adventure. At samahan niyo ako, may nakita na naman ako kainan at dinayo ko pa. So lumabas tayo ng Queens Row. So ngayon, nandito ako ngayon sa Bon Air. So kakausapin natin mamaya si Kuya at tatanong natin kung anong pangalan nitong meriendahan niya. Samahan niyo ako ha. Let's go. Okay guys, so ito yung kainan nila, no? So coffee shop at iba pa to, may mga pagkain sila. At bagong bukas lang sila, dito sila sa bahay nila. At dito yan sa loob ng Bon Air Subdivision. So maganda yan, meron silang bubong at maaga ako eh. Kaya para kita pa nila at kita nyo pa ang aking kakainin. So tatanungin natin si Kuya at mamaya mag-order na ako. Ayos. Hello Kuya, magandang hapon.
Hello sir, good afternoon po.
Ano pangalan mo, Kuya?
John Paul Real. I'm the one of the owner of Cafe, Marie To Go Cafe.
<laughs> Ayan, nakabahan si Kuya. So ito yung kanilang kainan ha.
Home Cafe.
So meron silang kapihan at iba pa. So sige Kuya, ano yung mga tinda mo?
Ayun po, for our cafe, we offer iced coffee, we offer rice meal, and also we offer food sandwiches.
Ayun. Okay mga kasyepoy, so ito yung ano nila Kuya. Oh. At nakita ko pa to sa group dito sa doon sa Queens Row. At marami siyang pagkain na yan, oh. So very affordable din. At ito rin naman yung kanilang kape. Kasi nakita ko may kape kaya nabuhayan akong dugo. Alam niyo na, mahilig tayo sa kape. At saka yung mga coffee lover dyan, makikita nyo, marami silang flavor. Yung iba nga, ngayon ko lang uli nakita. At magabat may natikman na akong iba, may bago siya eh. So sige. Kuya, ano yung mga bestseller mo?
Ayun, for our iced coffee po, we offer po the Biscoff Latte.
Tapos sa mga food mo, ano yung bestseller mo?
For our sandwiches po, we offer po the signature of our chicken fillet sandwich overload.
O sige, bale yung ordering ko, yung sinabi mo ha, yung mga bestseller mo.
Yes, sir.
Okay, salamat.
Okay po.
Okay. Bale kuya, anong oras kayo nagbubukas?
Bali, for our home cafe po, we open start at 8 a.m. until 9 p.m. in the evening po.
Araw-araw ba kayo bukas?
Daily po. As long as na may customer po, meron po o wala, bukas po kami.
Ayan, okay. Okay yan ah. So guys, pag mapunta kayo dito, gawin kayo ng Cavite, dito sa Molino, punta kayo dito sa Bon Air. Ayan o, Marie Sandwich and Coffee to go. Ayan o, murang-mura.
Okay mga kasyepoy, so ito ay sa loob ng Bon Air Subdivision. No? Kung galing kayo ng Queens Row, lalabas kayo sa papuntang Gawara. Pero sa kabila to. So ang pinaka-street nila ay Doña Remedios Street. Ito na yung pinaka gitna ng Bon Air. So kitang-kita kasi ito, meron silang maliit na pwesto rito. At ito yung kanilang tindahan, kainan. Okay guys, si ate na yung gumawa ng ating in-order na Biscoff Latte. So maganda yung gamit niya, premium yung kanyang mga ingredients. Kaya makikita nyo rin yung mga kape niya iba rin eh. Hindi karaniwan sa iba. Kaya yung binili ko yung ano, isa sa pinaka bestseller nila yun, no? May nakalagay naman signature, ayan, ice only. So yun yung mga ilan sa so pangalan ni ate ay si Ate Eliza siya, no? Ayan. Yun, oh. Sarap, oh. Kita niyo ba mga kasepoy? So inayos yan. Dito lang yan sa Mary G. <laughs> Bali ikaw to.
Apo.
Iniba lang. Ayan, oh. So yan si ate. Sa kanya pala to. Yun. Okay mga kasepoy, so ito na yung in-order ko na sandwich. So ito yung, ano ba to?
Ginagawa mo.
Ito yung dalawa kasi ito. <laughs> Nalito ako. Ito yung ano, yung chicken fillet nila na bestseller nila. Tapos ito yung half yung bacon nila, egg and bacon. Kasi di ko kaya ubusin. Marami pa sila pagkain pero for the meantime, ito lang yung aking kinain o kakainin pala. Hintayin lang natin yung kape ko. Okay guys, so ito na yung kape ko. Yung isa sa bestseller nila. Ang ganda nga tignan. So quality. So bago natin kainin to, mag-pray muna tayo. Okay guys, so pasalamat muna tayo ha. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po sa pagkain ito. Basbasan mo. Amen. So tara, let's eat. Pero siyempre, mamaya man to. So yung sandwich muna ang titikman ko. So malaki siya guys, no? So tingnan nyo na lang dun sa video, balikan nyo kung magkano to.
Sana all.
So panalo rin, no? Ayun, no? Ganda. Ayan. Malaki. Yung bango. So malaki nga. Okay. Kung may pagkain kayo, sabayan nyo ako. First bite tayo.
Masarap nga. Bestseller daw nila to. Itong chicken sandwich nila. Malaki. So, pwede merienda. Kaya din, meron din sila sa umaga, no? Kung na, ano, bukas na sila ng alas 8 ng umaga. So, pwede rin kayo mag-umagahan. Hanggang alas 8 sila ng gabi. So, pwede na kayong maghapunan kung tinatamad kayo at nagda-diet. Pero may pagkain din daw sila, may rice meal daw sila. Siguro sa susunod, pag maganda na yung pwesto nila, babalikan ko kasi marami sila masasarap na pagkain.
Wow!
So ito ay daanan din, no? Kung nakita nyo, no? Pinakakanto to ng daanan. Eh. So ito na. Yehey. Ice coffee. Baliktad pa. Ayun, yung butas. <laughs> Comedy. Mekos natin. Mekos, mekos. So ito na. First sip. Masarap nga. Gusto ko to. Hindi siya yung ano guys, no, yung di ba iba parang puro flavoring, ang tamis. Ito, ano mo yung pait ng kape. Masarap. Gumagawi kayo ng Molino, no? Dito sa may Bon Air. Try nyo ito nga kainan ni ate. Ito yung MARIE G. Ayan, no? Sandwich and coffee to go. So bago ko ubusin to lahat ng mga kashepoy, hindi ko kayang ubusin to, ang dami. So bago ko kainin lang to, sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe, like, comment, at kung magustuhan nyo yung video, pakishare na. At sa lahat ng mga magsasubscribe, please hit the notification bell. Pakilagay po sa all para abisuhan kayo ng YouTube pag meron akong bagong Chibog Trip Adventure, katulad to sa labas. At pag meron na ulit tayo magluto tayo sa bahay, backyard cooking. So dyan muna kayo. Ingat. God bless. Power. Yeah.